Ayan po. Bale po ito na po yung ating palay. Ah, hindi pa po siya tapos, pero ito po ay pwede nang kargahin. Ate po ipapakarga na kay Arako. Pero ito pong palay na ito ay mamaya natin ipapauna. Ang ate papauna po ay yung, kung tanda po ninyo, yun, yun naroon sa bahay, doon sa dampa. Yan po, tayo po sama-sama na. Palay na narito. At naay po, naay po yung sako yung lalagyan. Yan. Papakarga na po natin, papauna na natin doon sa kalamansian. Bale, Arako dito natin na lang ang bubuhatin, ano? Yan. Bubuhatin na lang natin dito. Itutuloy na lang natin. Ay, malayo pa po ang ikot. Doon pa po sa kabila. Ay, amin pong bubuhatin na lang yung palay na narito. Yan. Kaya naman dyan sa tulay, ano. Ito po ay, ito pong ating palay na ito. Ay, sabi nga, inabot na na rin isang pag-aani. Yan. Yan po. Are-ara ko muna nasa itaas. Bale po ito ay kukuhanin na namin. Ah, sira na rin ang hagdan na yun.
Giba na.
Giba na.
Tagiliran.
Sa tagiliran ng daan, no? Yan po. Ito po ay nung pa pong nag-ani. Ano bang, ano ba tayo nag-ani? Parang sep- September pa yan, oh.
Mm-hmm.
Yan. Ito po ngayon ay kakargahin na na ni Arako. Ipapauna ko na. At yung pong aming inihahampas ay mamaya po pagkatapos nito. Hala, sige Arako. Laban natin. Ay, nakatsinilas ka pa. Yan. Yan po. Yan, ito po. Tayo po ay nag-abot-abot ng palay. Ito po na may pangkain na rin natin. Ang ate pong ding nangyayari po ngayon, ate papa, pangkain na, natin ay laon. Yan. Pero hindi naman yan sira, no? Ay, anong gara, oh.
Pero pa, pag napabilad lalo yan eh.
Doon mo na lang ibaba sa kalamansian. Um, galing dito sa kuwan. Yan, ako po may dala. Amin po itatawid dito sa tulay para hindi na po ikot ang kabayo. Yan, dito na lang.
Ay, pantay.
May, ito ay inani pa September. Teka ha.
Wala ulag ah.
Bukas ito, ito, yung ito. Papa, uh, bibilad.
Ah. Eh.
Pagdating mo, meron ka na ulit sasabit.
Oo. Mm. Ah.
Wala.
Ah.
Sa kadadaan doon sasabi ko.
Mm.
La, ay, may, kahit na walang dayami, ano.
Ari ah. Babo ka. Gatuhod. Ah. Mm.
Wala, sige. Bale po ito yung atin ng eh, nihahampas. Yan, dito, dito, dito na po galing ito sa bagong ani. Oh.
Ito ba yung pasok niyo sa uh, dito?
Oo. Oo.
Eh, butas pa ita.
Pasok na rin. So, kamada na.
At bukas atin ikukuha nito. Tutuyuin na nga naman to yung tuyo at ng ano, ayan, arako, ayos na. Yan po. Tayo po ay nagpakarga ng laon at saka hindi laon. Yan, dito na po galing sa ating inihampas. Yan. Magaganda yung sako, chong.
Butas nga. Ito ba sobra? Hindi.
Ay, awang ko lang. Baka hindi. Sasalipilan na lang. Hindi ako nagkuha na yan, nagkayak ay. Ay, baka sobra. Il- ilan na ba? Magpapakuha tayo kay Arako. Arako, magdala ka nga ng mga isang pares, pa dalawang pares.
Galing din sa dampa.
Oo, yung, yung mga mga guhit.
Oo.
At aka na lang ibabalik doon.
Mm.
Dalawang pares ha, tsaka estro.
Oo.
Dalawahin na nga naman pare.
Oo.
Tali.
Oo, pati.
Oo.
Hala. Sige.
Eh, du dudublihin na lang.
Sisilid na namin na rin para ayos na. Yan po. Maraming salamat po sa pagsuporta sa aking munting channel. Yan. Ingat po palagi ang lahat. Bye.